Puspusan ang paglilinis ng ilang guro sa mga paaralang naapektuhan ng Bagyong Aghon sa Lucena City, Quezon. Alamin yan sa report ni Denise Abante.
Ang itinuturing na pangalawang tahanan ng mga mag-aaral, lugar ng kalinangan ng kaalaman at karunungan, hindi pinalampas ng hagupit ng Bagyong Aghon nitong linggo. Nabasa ang mga libro, modules at lesson plan na pinaghirapan ng mga guro. Pati na ang mga learning materials, printer at visuals na ginagamit para sa mga mag-aaral. Bakas yan ng Bagyong Aghon sa Dalahican Elementary School ng Manalasa nitong weekend. Ngayong araw, puspusan ang isinasagawang paglilinis ng ilang guro sa tulong ng kanilang maintenance team bilang paghahanda sa moving up ceremony ng mga kindergarten learners bukas at graduation naman ng mga grade six sa Biyernes, May thirty-one. Kaya kahit apektado rin ng bagyo, hindi nag-atubiling pumunta sa paaralan ng ilang guro gaya ni na Teacher Juvie at Teacher Mandy.
Bilang guro at parang magulang na rin, dahil ako isang magulang, masarap sa pakiramdam simula kinder hanggang grade six, yung mapipay off yung paghihirap ng magulang sa pagpapaaral sa anak. At bilang guro naman sa pagsubaybay sa kanila sa pagtuturo. Reward sa kanila dahil sila nakatapos, at the same time, reward din sa aming mga guro na kami ay nakapagpatapos, kami ay nakapag-produce ng mga graduates.
Ayon sa pamunuan ng paaralan, umabot sa mahigit isang libong evacuees ang kanilang tinanggap sa paaralan sa kasagsagan ng bagyo. Si Maris, bagamat binaha rin ang buong bahay, masayang nagtungo sa paaralan para kunin ang kinder graduation picture ng anak. Hindi raw matitinag ng anumang bagyo at hirap ng buhay ang kagustuhang mapagtapos ang anak sa pag-aaral.
Kailangan po. <laughs> Kailangan talaga. Kahit wala na hong masuot, gagawa po ng paraan para sa kinabukasan ng mga bata. Talaga pong ah, ah, nakakapangiyak na lang po. <laughs> Gagawa po kami ng paraan talaga para ma matuloy lang yung graduation na yan.
Mahigit sa limandaang kindergarten learners ang magtatapos bukas sa Dalahican Elementary School habang mahigit apat na raan naman ang grade six sa Biyernes.
Siguro po, yung pong kayang isalba, isasalba, pero yung talagang uh, na, nalunod na sa tubig ay maaari pong ma-dispose na, lalagyan lang po natin ng proper reporting. Ang panawagan po namin sa ating pamahalaan na makapagtayo tayo ng talagang uh, evacuation center at hindi ang paaralan, kasi ang paaralan po ay after ng gamitin bilang evacu- evacuation center ay nahihirapan kung paano ito lilinisin, kung paano ihahanda uli para sa mga gawain ng paaralan.
Bukod sa mga residenteng humihiling ng tulong, nais din ng mga paaralan gaya ng Dalahican Elementary School na mabigyan sila ng mga school supplies na magagamit nila sa susunod na pasukan. Kasama si J R Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.